Hello guys, good morning. Nandito ako sa labas guys kasi binibisita ko yung tanim namin na naman guys, kasi ilang days na naman hindi ko sila nabisita guys. Eto guys, so basa na yung ano nila kaang guys kasi diniligan ko na sa ngayon. Ito guys. Alam nyo guys, nakakuha ako ng miracle fruits. Malaki siya guys, oh. Lalagain namin to guys, tapos iinumin namin yung ano niya, yung katas niya na nilalagaan namin to. Ito guys, ang laki ng miracle. Okay guys, thank you for watching. Bye-bye.